Ang lihim ng walang hanggang pagkain. Paano kung may sandok na hindi kailanman nauubusan ng pagkain? Alamin ang kwento ni Aling Maria, isang mapagbigay na karinderya owner na tumutulong sa isang misteryosong matanda. Ano ang lihim ng mahiwagang sandok na kanyang natanggap? Matutunan natin ang aral tungkol sa kabutihan, pagbibigay at kung paano bumabalik ang biyaya sa mga taong may mabuting puso. Mag-subscribe para sa mas maraming mahiwagang kwento mula sa ating kultura. Sa isang maliit na nayon sa gitna ng Pilipinas, may isang karinderya na kilala sa buong bayan. Hindi dahil sa laki nito, kundi dahil sa puso ng may-ari. Ito ang kwento ng mahiwagang sandok, isang sandok na magbabago sa buhay ng isang mapagbigay na babae. Si Aling Maria ay isang simpleng tindera ng karinderya. Araw-araw, siya ay gumagising ng maaga upang magluto para sa kanyang mga customer. Kahit na hindi siya mayaman, kilala siya sa buong nayon dahil sa kanyang masarap na lutuin at mabuting kalooban. Maraming beses na, kapag may mga taong walang pambayad, binibigyan pa rin niya ng pagkain.
Walang dapat magutom sa aking harapan.
Lagi niyang sinasabi. Ngunit sa kabila ng kanyang kabutihan, nahihirapan si Aling Maria. Ang kita sa karinderya ay sapat lang para sa pang-araw-araw. Minsan, kulang pa nga. Pero hindi siya tumigil sa pagtulong sa iba. Isang maulan na gabi, dumating sa karinderya ni Aling Maria ang isang matandang babae. Basa at nanginginig sa lamig, halatang matagal nang hindi kumakain.
Mayroon po ba kayong maiinom na mainit na sabaw?
Tanong ng matanda mula sa mahina niyang tinig. Tiningnan ni Aling Maria ang matanda. Nakita niya ang pagod sa mukha nito, ang gutom sa mga mata. Kahit na malapit nang magsara ang karinderya at wala nang naitira kundi kaunting kanin at ulam, ngumiti si Aling Maria.
Halika po, Lola. Umupo kayo. Bibigyan ko kayo ng mainit na sabaw at pagkain. Ngunit wala po akong pambayad, anak.
Hindi po bale. Kumain na po kayo. Walang dapat magutom sa gabing ito.
Habang kumakain ang matanda, napansin ni Aling Maria na parang may kakaiba sa kanya. May liwanag sa kanyang mga mata na hindi karaniwan. Pero hindi na niya ito pinansin. Nang matapos kumain, tumayo ang matanda at hinawakan ang kamay ni Aling Maria.
Salamat, anak.
Matagal na akong naglalakbay at ikaw lang ang nag-alok sa akin ng pagkain nang walang hinihinging kapalit. Ang iyong kabutihan ay hindi ko makakalimutan.
Bago umalis, may inilabas ang matanda mula sa kanyang lumang bag, isang lumang sandok na gawa sa kahoy. Mukhang ordinaryo pero may mga ukit na kakaiba.
Tanggapin mo ito. Ito ay isang mahiwagang sandok.
Kapag ginamit mo ito sa pagluluto, hindi kailanman mauubusan ang iyong kaldero ng pagkain.
Ngunit tandaan, gamitin mo lang ito para sa mabuti. Kapag ginamit mo para sa kasakiman, mawawala ang kapangyarihan nito.
Bago pa makapagsalita si Aling Maria, naglaho na ang matanda sa dilim ng gabi. Kinabukasan, hindi makapaniwala si Aling Maria sa nangyari. Tiningnan niya ang sandok. Mahiwaga, tanong niya sa sarili, paano? Nang magsimula siyang magluto para sa almusal, sinubukan niya ang sandok. Nilagay niya ito sa kaldero ng sopas, nakakaunti na lang ang laman, at doon naganap ang himala. Habang hinahalo niya gamit ang mahiwagang sandok, hindi naubos ang sopas. Sa halip, parang dumarami pa ito. Puno pa rin ang kaldero kahit ilang mangkok na ang naisalin niya. Hindi ito totoo, bulalas ni Aling Maria. Pero totoo nga, mula noon, gumanda ang buhay ni Aling Maria. Ang kanyang karinderya ay laging puno ng pagkain. Lahat ng dumating ay nabubusog. At ang pinakamahiwaga, patuloy pa rin niyang binibigyan ng libreng pagkain ang mga nangangailangan. Kumalat ang balita tungkol sa karinderya ni Aling Maria. Dumami ang mga kustomer. Pero hindi nag-iba si Aling Maria. Mas lalo pa siyang naging mapagbigay. Isang araw, dumating sa karinderya ang isang mayamang negosyante.
Narinig niya ang tungkol sa mahiwagang sandok.
Magkano ang sandok mo? Bibilhin ko yan.
Hindi po to ibinebenta, Ginoo. Ito ay regalo sa akin.
Tumaas ang boses ng negosyante. Lahat ay may presyo. Bibigyan kita ng sampung libong piso.
Ang sandok na ito ay para sa pagtulong sa iba, hindi para sa negosyo.
Nagalit ang negosyante. Tanga ka, pwede kang yumaman gamit yan, pero pipiliin mong manatiling mahirap. Ngumiti lang si Aling Maria.
Hindi ako mahirap, Ginoo. Mayaman ako sa mga taong aking natutulungan. Sa mga ngiting nakikita ko araw-araw, iyan ang tunay na yaman.
Umalis ang negosyante na galit. Pero kinagabihan, bumalik siya. Hindi na siya nagsabi, sinubukan niyang nakawin ang sandok. Nahuli siya ni Aling Maria. Pero sa halip na magalit, hinawakan niya ang kamay ng negosyante.
Kung talagang kailangan mo ito.
Pero sana maintindihan mo. Ang tunay na kapangyarihan ng sandok ay hindi sa mahika, nasa puso ng gumagamit.
Binitawan niya ang sandok at umalis ng nakayuko. Mula noon, hindi na bumalik ang negosyante. Pero kumalat ang kwento ng tangkang pagnanakaw ng negosyante at ang kabutihan ni Aling Maria. Mas dumami pa ang mga taong bumibisita sa karinderya. Hindi lang para kumain, kundi para makaramdam ng init ng pagmamahal at pagbibigay. At ang mahiwagang sandok? Patuloy pa rin itong gumagana dahil si Aling Maria ay hindi nag-iba. Ginamit niya ito para sa layuning ibinigay, upang walang magutom, upang lahat ay mabusog. Ang kwento ni Aling Maria ay nagtuturo sa atin, ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa pera o ari-arian. Nasusukat ito sa kabutihan ng puso at sa pagtulong sa kapwa. Kapag tayo ay mapagbigay ng walang hinihinging kapalit, bumabalik sa atin ang biyaya. Minsan sa mga paraang hindi nating inasahan. Like and subscribe.